Magsa-shopping ka daw? Sakto nasa SM ako. Samahan nyo nga pala ako iwaldas yung pera na bigay ng bebe ko. Apo, suhol! Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ayan guys, samahan nyo nga pala kami pumunta ng Kawayan. Kasama ko nga pala si Charis, si Dogmar, si Ate Rhea, saka si Shanghai Boy. Nakikita nyo naman siguro na wala dyan yung bebe ko. Syempre, nag-rides na naman. Dahil nga wala yung bebe ko, gagala muna tayo. Alangan siya lang yung gumagala. Ay, haan nga mabalin, talaga ilaban ko. Pagkarating nga namin sa Kawayan ay kumain nga pala muna kami. At syempre, magpapataba nga muna tayo dahil magsasamgyup na naman tayo. Malalaman nyo nga mamaya kung bakit wala yung bebe ko, kaya panoorin nyo nga to hanggang huli. Parang mali yung naisip kong magsasamgyup kami, bigla tuloy lumobo yung aking tiyan. Baka sabihin na naman nila, masikog ako. Kayat yo kadi nga itapkal ko ti napkin ko nga adu dara na truprupa yo. Charot! Balak nga namin magsine, guys, pero hindi yung Hello Love Again yung aming papanoorin. Magtitingin-tingin nga kami ng aming mga bibilhin. Kaya tawagan ko yung bebe ko. Tumakas na naman, paggising ko wala na siya. Tapos nakita ko yung post niya, nasa Vigan na. Talaga naglaing. Ayaw pang sumagot. Nasaan ka na naman? Nasaan ka na naman? Paggising ko, wala ka na naman. Tumakas ka na naman. Nyeta ka.
Galing ah.
Hindi ako tumakas.
Ayan mo man eh. Nakita ko yung post mo, dita ka Vigan.
Sa Vigan ako.
Ang galing mo naman, nandun ka na sa Vigan. Paggising ko, wala ka na, sa Vigan ka na.
Oo. Nag-eroplano kami.
Eroplano, kabilis mo naman.
Mahal, alam mo, ang daming big bike na nakasabay, ang daming motor.
Wala akong pakialam, wala akong pakialam. Kahit sino pa yan, kahit si Presidente pa yan.
Baka tignan mo kaya yung GCash mo, para di ka nagagalit.
Wala ka namang sinesend. Ulbod. Uy. <laughs> 15K.
Sana all.
Pang-shopping ka to? Sakto nasa SM ako.
Yo, magsa-shopping ka?
Sige, thank you. Kahit hanggang ano ka dyan, kahit ilang gabi ka pa dyan. Thank you. Bye-bye. Pagka-send na pagka-send nga ng pera ng bebe ko, ayan, nag-shopping na agad. Unang binili ba naman, mga pagkain na naman. Imbaga nag-diet ata, puro pangan man eh. Sinendan nga tayo ng bebe ko ng 15K pangsuhol nga niya kasi nasa Vigan nga siya. Talaga yung lalaking yun, hindi nagpapaalam. Buti na lang talaga may pangsuhol. Siyempre, kwarta din, partak ti daras. Sino ba naman tatanggi sa pera, di ba? Baka sabihin nyo na naman, mukhang pera ako. Totoo yun, guys. Nagmumukha na tuloy akong patay gutom sa dami ba naman ng kinuha kong pagkain.
Siyempre, gagastusin natin yung bigay na Unli Padjak. Lahat yun, ibibili natin. One day millionaire na naman si Akla. Tuno bigat, agmulagat man ti puraw daytan. Bumili na nga din pala ako ng mga kakailanganin ko. Bra at panty. Uy! Minsan lang to, guys. Sulit-sulitin na natin.
Kag ni lahat yan, ma'am.
Ano ang pinakamura?
Ate, ani orange talaing ni. Ala, guys, o, tignan niyo si Madam O, ang kuripot niya. Dapat ang kulay yung orange mas maganda, di ba?
Mama, ito yung mas effective, di ba? Ito
Hindi, ino-offeran ko po kasi siya ng mas maganda para mas gaganda pa si Miss Igado. O, di ba?
No ania, kana, ate Am, no ania effective, isublik ka niya.
Ay, hanga mabalin na bayadan na.
<laughs> Pumunta nga din pala ako ng Watson para maghanap nga ng mga pwedeng paggastusan. Diyos ko, nakakabudol pala dito. Sige, waldas ng waldas. Hay, ang sarap talaga maging boyfriend si Unli Padjak. Sige lang, mahal ko, mag-rides-rides ka lang. Basta kung may ganto, sige lang. Hindi ko aayawan. Dahil nga clout chaser tayo, itatry nga din natin sa Starbucks. Paborito ko kasi ang iced coffee. Araw-araw ba naman, kape. Hindi ako mabubuhay ng walang kape. After na naman nagmerienda, ayan, bili na naman ng mga damit. Bibili nga pala ako ng pantulog ko. Hindi kasi ako sanay ng hindi nagpapajama pag matutulog, kaya kailangan ko yan. Binilhan ko nga din si Dog Mark saka si Charis TV ng kanilang jacket. Syempre, share your blessings nga, di ba? Pero baka sabihin nyo na naman na mayabang ako, guys. First time ko ganto mag-shopping ng ganto, guys. Grabe, ilan-ilan lang, maminsan-minsan nak lang kasi gumatgatang iti kastoy. After nga namin naglakad-lakad at bumili, ayan, bibili lang kami ng ticket. Grabe guys, ang haba talaga ng pila ng Hello Love Again. Ang papanoorin nga namin ay yung Red One. Habang naghihintay nga ng oras, ay magpapamassage nga pala muna kami. After gumastos, tulala na naman. Ayan, wala na naman na kasing pera. Naibus pagdagos. Let's go na guys, manonood na nga tayo ng Red One. Oy, grabe, napakaganda ng Red One. Panoorin nyo to, about kay Santa Claus. Pagod na pagod na nga itong mga kasama ko, guys. 11 hours ba naman kaming gumagala. Ayan, thank you po sa mga